Hello mga kapatid, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ay meron lang napansin sa mga sinasabi ni Robin Padilla na tila baga siya ay uh, tunay na pumapanig, kumakampi sa uh, banal na gumawa ng mga kaaliwaswasan sa mga kabataan, walang iba kundi si Apollo Quiboloy. Ano? Sinabi ni Robin Padilla na nais niyang imbestigahan ng Senado ang umano'y hindi kailangan at labis na puwersa na ginamit ng pulisya sa pinakahuling pagtatangkang arestuhin ang founder ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ang akin naman po ditong sagot ay ganito. Bakit kailangan pang questionin o imbestigahan ang pagsalakay ng mga kapulisan sa mga kinaroroon ng lugar ni Quiboloy, sapagkat ito ay isa na talagang kautusan kung hindi nga po ba dapat ay sundin ang warrant of arrest? Di po ba? May warrant of arrest na po. Bakit kailangan pang imbestigahan? Yun po ang ating katanungan dito kay Robin Padilla. Bakit kailangan mo pang uh, paimbestigahan ang sinasabi mong uh, uh, hindi kailangan puwersahan na pag-aresto kay Quiboloy? Ilang ulit nang sumuway si Quiboloy sa mga kautusan ng nakatataas at mga nakapwesto para dinggin ang kanyang uh, kasagutan sa mga aligasyon sa kanya, pero pinakinggan ba? Ikaw, Robin Padilla, umayos ka. Wala ka sa ayos. Ha, Mister Robin Padilla? Huwag ka na magmagaling. Ipinakikilala mo lang na ikaw ay isang konsentidor na senador. Naupo ka pa. Dahil ba inupo ka ng mga Duterte, tinanim ka dyan sa Senado para merong maging mata at tenga? At ano naman ang karapatan mo na kontrahin ang mga kapulisan kung inaaresto na ang iyong minamahal na si Quiboloy? Ang galing mo rin naman. Gumawa na't lahat ng kahayupan sa kapwa Pilipino ay ang iyong uh, pinakikinggan niyan at ang iyong pinapayi, pinapanigang si Quiboloy ay kung bakit anong klaseng Pilipino ka? Bakit ka pa nagsenador? Wala ka rin pala magagawa para sa bayan. Kakampi ka pala ng mga suwail at mga uh, kriminal. Bakit, bakit ikaw eh masyadong uh, nagtatanggol kay Quiboloy? Bakit intrigang-intriga ka sa mga ginagawa ng kapulisan na pag-aresto kay Quiboloy? May kautusan na arestuhin yan. Ah, bakit nagkaroon ng warrant of arrest kung hindi gagamitin?
Abay, natural lang naman na pwersahan sapagkat nagpakita siya ng mga armas, nagpakita siya ng mga barel, at sinabi niya na siya hindi susuko o pahuhuli ng buhay. Anong gagawin niya? At may mga banta pa na lalaban sila. At si Duterte rin ay may banta na magkakaroon ng madugong uh, laban. Di ba? Kung may mapapakialaman sa kanila. O ngayon, katibayan yan na ikaw ay isa sa mga kumukonsinte, sa mga katulad ni Quiboloy. Kaya ikaw dapat, patalsikin ka dapat yan sa Senado eh, ng taong bayan. Alam mo, ang dali lang. Kung masusunod lang talaga ang taong bayan, kayang-kaya ka patalsikin. Pagkakaisa lang lahat ng taong bayan. Huwag ka masyado mayabang, Robin. No? Dahil ang kayabangan mo ginagamit mo sa kawalang hiyaan. Kawalang hiyaan, bakit? Bakit naging kawalang hiyaan? Kinukonsinti mo mga katulad ni Quiboloy na mayroong pananagutan sa batas. Aba, ang grabe mo rin naman ano, ha? At paiimbestigan mo pa sa Senado? Ano, bakit? Hindi kailangan na puwersahang arestuhin si Quiboloy? Aba, ano, magpapauna pa ang mga pulis sa kanila? Eh, nandyan nga't nalason ng lahat ni Quiboloy ang isip ng mga ka, uh, kaalyado niya, yung mga, mga santo-santita, santito ninyong uh, kasamahan dyan, di ba? Ay, tingnan mo, lahat ay umaalma para kay Quiboloy, lahat ng kanyang kapanalig ay umaalma para kay Quiboloy. Pagkatapos, magugulat ka sa isang batalyon na aresto dyan, abay natural. Dahil yung batalyon na yan, yan ang may karapatan na hulihin ang mga kriminal. Ikaw, anong karapatan mo? Kahit magsenador, wala kang karapatan. Sa totoo lang, tama na. Dahil sa pilitan ka lang na inupo dyan sa Senado. No? Para may magamit silang lookout kung ano man ang mga nagaganap. Siguro nga, siguro lahat ng plano ng mga gobernador dyan, ay ng mga senador dyan, ikaw, ikaw, ikaw ang mata at tenga dyan ng mga Duterte. Kaya ka nandyan. No? Aminin mo. Dahil kung hindi, bakit ka pumapalag kapag may ginagawang uh, kautusan ang Senado? Ha? At bakit mo pinapalagan ang pag-aresto kay Quiboloy? Sino ka? Yon ang tanong ko sa'yo. Ha? Simpleng mamamayan kami na pumupuna sa lahat ng inyong mali. Okay? Mali na konsintihin mo ang katulad ni Quiboloy. Ha? Sasabihin mo, imbestigahan ng Senado ang hindi kailangan at pwersahang uh, pagtatangkang aresto kay Quiboloy? Bakit? Anong problema mo dun? Di ka nakikisawsaw. Kung hindi mo kinukonsinti yan, tatakot kang maaresto?
Huh. Yan. Yan mga kapatid, mga kababayan. Sa mga galawan ni Robin Padilla nabibisto kung sino siya sa Senado. Salamat po.